At ikalawa, yung ikalawang salita, sa Lucas twenty-three, forty-three, katotohanan sinasabi ko sa iyo, ngayon, ikaw ay makakasama ko sa paraiso. Sino yung kausap ni Jesukristo dyan? Yung isang magnanakaw. Nakatabi niya, nakapako siya sa krus, nandun siya sa gitna. Merong dalawang nakapako rin sa krus. Dalawang magnanakaw. Uh, inilalarawan sila ni Lucas na tulisan, mga bandido. Nung una, tinutuya si Jesukristo. Pero nung matapos yung panalangin ni Jesukristo na Ama, patawarin mo sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa, baka narinig nung isang magnanakaw. No? At ito, nagbagong loob. Sinaway niya yung isa na nanunuya sa Panginoong Jesukristo. At sabi niya sa kanya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Bigla nagbago yung saloobin nitong isang magnanakaw na ito. Humihingi na siya ngayon. Kumikilala na siya ngayon. Na isama mo ako, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Ano yung sinasampalatayanan nitong magnanakaw na to? Bakit may binabanggit siyang kaharian? Kinikilala niya si Jesus ngayon bilang yung anak ni David na ipinangako ng Diyos na maghahari magpakailanman, yung Mesiyas. So kinikilala na ngayon itong magnanakaw na ito, hindi natin alam kung anong nangyari. Binago ng Diyos yung kanyang puso. Uh, pinagbalik loob. At ano ang sagot ng Panginoong Jesukristo sa kanya? Katotohanan sinasabi ko sa iyo. Alam niyo yung katotohanan sinasabi ko sa iyo, yung, yung pananalita na yon ng Panginoong Jesukristo, yon ay nagbibigay ng katiyakan. Sigurado, actually yun, ang katumbas nun ay amen at amen. Amen at amen, sinasabi ko sa iyo, ngayong araw na ito, isasama kita sa paraiso. Anong nangyari? Paano nangyari na yung magnanakaw na yun ay makakasama sa paraiso, maliligtas? Uh, sumampalataya na si Jesus yung Mesiyas. Yun lang ang kanyang ginawa. So anong itinuturo nito sa atin? Ang kaligtasan ay hindi sa pamamagitan ng mabubuting gawa. Hindi gaya ng itinuturo ng ibang mga relihiyon na magpakabuti kayo at kayo'y pupunta sa langit. Walang ginawa yung magnanakaw, kundi kilalanin si Jesus na siya yung Mesiyas at sabi niya, alalahanin mo ako. Ibig sabihin, iligtas mo ako. At binigyan siya ng katiyakan ng Panginoong Jesukristo, Ngayong araw na ito, isasama kita sa paraiso. So anong punto na tinuturo nito sa atin? Ang kaligtasan ay tanging sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesukristo lang. Daglian ang kaligtasan. Yung pagpako sa krus, yung parusang kamatayan, yan ay kumbaga sa panahon natin, heinous crime, no? Karumaldumal na krimen. Ang dahilan kung ba't siya nakapako doon sa krus. Pero dahil kay Jesukristo, dahil sa pananampalataya kay Jesukristo, pinawalang sala. Si Jesus ang tumiyak na ngayong araw, ligtas ka. Isasama kita sa paraiso. Kaya ang panawagan dito, kung meron sa inyo na mga nakakapakinig nitong salitang ito, ano man yung iniisip mo, ako'y napakasamang tao, hindi ako karapat-dapat itong magnanakaw na ito na lumapit kay Jesukristo. Hindi niya sinabi na, teka po muna, uh, Jesus, ako po muna ay magpapakabuti. Ayusin ko muna sarili ko bago ako sumampalataya sa iyo. Hindi. Nung oras na yon, na naisip niyang siya'y makasalanan, wala siyang nakikitang tagapagligtas kundi itong nakapako na ito sa krus. Sapagkat alam niya na ito ang ipinangako ng Diyos na tagapagligtas ng makasalanan. Kaya ito'y nananawagan sa inyo na mga nag-iisip na hindi ako karapat-dapat lumapit sa Diyos. Kung ganyan ang pananaw mo, dapat ka nga lumapit sa Diyos. Sapagkat inaamin mo na makasalanan ka. Tinuturing mo na hindi ka dapat tanggapin ng Diyos. At hindi ka naman tatanggapin talaga ng Diyos dahil sa iyo. Kaya ka lamang tatanggapin ng Diyos kung ikaw ay sumampalataya kay Jesukristo, ibinibilang ng Diyos sa sumasampalataya yung kamatayan ni Jesukristo. Di ba nabanggit natin kanina, either ikaw ang mamatay o merong kahalili na mamamatay. At yun, si Jesukristo, kahalili ng makasalanan. At kung sumampalataya ka sa Kanya, yung kanyang kamatayan ay ibibilang ng Diyos na kamatayan mo. Namatay ka na, nakapagbayad ka na sa iyong mga kasalanan. Ganyan ang mabuting balita. So ganyan po ang sinasabi sa atin nitong mabuting balita na ito. Alalahanin mo ko pagdating mo sa iyong kaharian. Yan din ang ipanalangin ninyo kay Jesukristo. Jesus, alalahanin mo rin ako pagdating mo sa iyong kaharian.